Grabe kamay nitong pintor na to mga kalapatid. Oh. Grabe nag-painting ito, sobrang galing. Bilib talaga ako. Parang totoong totoo ang kalapati na pinaint niya. Panoorin niyo yung video hanggang dulo kung paano ang itsura niya lalabas na parang totoong totoo mga kalapatids. Grabe! Napabilib talaga ako sa kamay nitong ano na to. Pintor na ito. Galing niya mag-painting. Tingnan niyo yan ha. Ah, alam mo totoo talaga kalapati mga kalapatids. Napakahusay ng kamay nito. Lahat ng details, kahit liit at details na ipinta niya ng maayos. Pati yung mga balahibo na yan, o yung bawat guhit ng balahibo na yan na ipinta niya ng maayos na kahit mukha talagang totoo yung kalapati. Napakahusay nito. Bilib ako sa tao na to. Grabe, babae pa yan, mga kalapatids ah. Take note, babae yung nagpipinta. O, diba? Grabe ang kamay niya. Bawat details ng balahibo, meron siyang ginawa para magmukhang totoo sa mga kalapati talaga. Napakahusay ito. Ah. Bilib ako sa kamay dito. Grabe. Ay ano, kaya siguro, ka, nanonood ka ng mga video, nakita ko lang to kasi pag kalapati usapan talaga eh, napapahanga.